Hello everyone! My name is Angelika C. Fenequito. I'm fifteen years old and uh, grade nine student in oh, ano school natin? Harvesters Missions International School. <clears throat> Gusto ko pong maging pediatrician. Yun. Kasi <clears throat> gusto ko po na mag-heal ng mga sick kids, not only physically but also spiritually. Gusto ko po na matulungan sila kasi yung gusto ko, especially yung mga hopeless kids na hopeless na talaga sa sakit nila. Gusto ko na <clears throat> bigyan sila ng lakas through the word of God. I want, I also want to <clears throat> bring difference to them. Kung paano binago ni God, I also want to change their lives. Siyempre. At yung napili ko pong tanong na sagutin ay
Paano makatutulong yung Excel?
yung paano po makakatulong kayo sa ano?
Yung tips, paano makatutulong sa pagpasa mo sa U P C A T?
Mm, nabasa ko po yung mga tips nyo at talaga naman pong ang heart ko ay na-touch. <laughs> Joke. Hindi, pero maganda po talaga yung tips na mga sinulat nyo or nilagay nyo po dun sa website nyo. <clears throat> At ang pinakagusto, halos lahat naman po gusto ko, pero ang pinakagusto ko ay yung, yung ano, cheat sheet. <clears throat> Isusulat yung mga formula na madaling nakakalimutan kasi nakakalimutan ko po lagi yung formula at ito ang pinakamalaki kong problema. At kaya ito po yung pinaka nagustuhan ko. Tapos, ano pa?
Bakit ikaw kailangan piliin na manalo?
Bakit ako kailangan piliin? Kasi, kasi, this, alam ko, hindi ko alam kung deserving ako. Pero, gusto ko lang po talaga na may ma-improve sa mommy ko, especially to, sa parents ko, especially to my mom. Kasi hindi ko alam kung naniniwala ba siya na kaya ko. Ayaw nga niya pag-aralin sa Manila or any good universities kasi baka i-fail ko lang daw yung test or sayang lang yung pera. <clears throat> Nagpapa-enroll nga po ako sa review center niya pero ayaw niya kasi baka sayangin ko daw po yung pera kasi malaki-laki yun. Kaya <clears throat> sana po mapili niya po ako. At kahit na hindi man ako yung manalo, siguro meron better plans si God. Diba?
Ayun lang. Wala ka nang gusto sabihin?
At huwag niyo pong kalimutan na iboto ang aking mga kaibigan na sumali rin, sila Karina Kibit at Tinis Bahaya. <clears throat> Nagpaplano po kami na mag-aral na tatlo magkakasama. Kasi gusto po namin pumunta sa magaganda universities sa Man- Manila na sama-sama. So sana po kayo po yung way na ibinigay ni God for us para magkasama-sama kahit na college na kami. Maraming salamat po sa time ng pakikinig ditong video ko. Maraming salamat po sa lahat and God bless you.